Let's go mga kakulay! Kami ang Kabogeros!
Nakita nyo na ang kulit namin sa mga past videos. Pero dahil ngayon ay Labor Day, <laughs> naghanda kami ng special na content para sa inyo!
Yes, sir!
Ngayong araw, lalabas kami at maghahanap kami ng apat na magigiting na workers para sorpresahin.
At dahil apat kami, mamimili kami tagi-isa ng papasayahin o sosorpresahin.
Di lang basta sorpresa to mga kulay. Kasi ipaparamdam namin sa kanila na importante sila sa lipunan at kabahagi nating lahat.
Tama, tama.
Siyempre, bukod doon, kailangan namin i-make sure that they would feel special at araw nila ito. At dahil malalapit sila sa puso namin, ano pang hinihintay natin mga kakulay? Let's go!
Nandito tayo ngayon sa napili kong location, isang gas station. Sa mga hindi nakakaalam, nung nabubuhay pa ang aking ama, siya ay isang driver, specifically jeepney driver.
Kapag wala akong pasok noon, sumasama ako kay Papa bilang kanyang konduktor. Kahit mahirap ang aming sitwasyon, hindi siya nagkulang sa pagpaalala sa amin na maging mabait sa iba. Kasama na riyan yung mga nagtatrabaho sa gasoline station. Sabi niya, ang hirap ng trabaho nila pero hindi rin ganun kalaki ang sahod. Sa unang attempt namin ng paghahanap ng sasali sa laro na aming inanda para sa ating magigiting na workers, ay naging mailap sila sa amin. Tumanggi si Kuya na siyang una naming nakausap dahil nahihiya siyang humarap sa kamera. Naintindihan namin sila dahil una, hindi nila kami kilala at pangalawa ay dahil nasa oras sila ng trabaho. Tinawag niya ang kanilang cashier. At dito na namin nakilala si Ma'am Thea.
Pakilala mo na kami. Ako po si Mox.
Ako po si Bodby.
Teran. What? <laughs> Ayun. Ano pong pangalan nila?
Thea po. Thea.
Thea. Ah, ito po si Ma'am Thea, mga kakulay. Okay. So, ang laro po natin ngayong araw, simple lang. Kung, ewan ko kung napanood nyo to dati, pero ang tawag dito ay kwarta o kahon. Paglaro na tayo, mga kakulay. Ito na. Magkano ang unang offer natin?
five hundred pesos.
five hundred pesos. five hundred, kwarta o kahon. Kahon? Kahon. <laughs> Kahon talaga.
Next offer.
Ah.
one thousand pesos o kahon.
one thousand o kahon. Ah, kahon. Kahon pa rin, mga kakulay.
Malupit pa rin.
Matyaga talaga si Ma'am Thea, tulad ng sinabi niya. Tama, tama. Okay. Sige, buksan natin yung kahon. Buksan na natin yung kahon.
Ang laman.
Ang laman ng kahon ay...
Ay.
Ang laman ng kahon.
Ma'am Thea, pakibukas mo ang kahon.
Pabuksan na po ang kahon.
Oh.
Ay! Walang laman yung kahon. Paano po yun walang laman yung kahon?
Okay lang po.
Ay, okay lang. Sa amin hindi. Dahil kami ang kabogeros. Pagbukas niyo ng kahon kanina, may lumabas na genie.
Meron
May lumabas na genie. <laughs> At igagrant mo namin ng isang wish ninyo ngayon. Ano pong ay mumunting wish ninyo para sa araw?
Well, actually po kasi wala naman akong wish po din para sa bagot ko lang po.
At, uh,
Yung healthy po yung mga kids ko, yun lang po talaga. Sa material naman po, hindi naman gumalaw yung mga anak ko kaya hindi naman po sila kung ano yung nabibigay sa akin.
Wow, sweet talaga mo. Kaya, pero, pasalubong.
Favorite ko kasi talaga Jollibee.
Jollibee!
Okay.
Wow.
Favorite ko rin yun ah.
Okay. Anong oras po kayo uwian ninyo? Malapit na.
eleven pa po ng gabi.
Ay, mamaya pa.
Tagal pa.
Tagal pa. Oo, oh, pero iga-grant namin yung wish ni Ma'am Thea.
Babalik kami dito bago umuwi si Ma'am Thea.
eleven.
Maraming po salamat sa oras at sa may may, may mensahe po ba kayo para sa lahat or gusto niyo lang mag-shoutout, bumati kahit kanino?
Ano pa? Okay lang po. Okay lang po. Ang masabi ko lang po, Tagalog talaga sa trabaho.
Yun.
Asenso rin po tayo.
Thank you, Ma'am Thea.
Thank you, thank you.
Sige,
Salamat po.
Salamat po.
Salamat. Let's go.
Hello mga kakulay, andito kami ngayon kasi may nakita kami kanina pang parang wala siyang mapu. Food Panda siya. Na-relate din ako dyan eh kasi dati pagka nag-deliver ako ng mga urns nung pandemic, pagka may mga nag-order sa akin ng urns, dinadala ko sa kanila. So medyo mainit din talaga sa labas, pag, lalo na pag tirik ang araw. Tignan mo siya, naghihintay lang.
Dito, nakita namin si Kuya Michael, isang Food Panda rider. Namamahinga lang siya, nakaupo habang naghihintay ng booking. Tapos nilapitan namin siya, nagpakilala kami. Kinausap namin siya at piniliwanag yung ginagawa namin. Tapos hindi na siya nagdalawang isip. Sumali na agad siya sa aming palaro.
Huwag na natin abalain si Kuya dahil busy-busy na.
Ah, sige. Ah, tara, magsimula na tayo ng laro natin.
Ay.
So ang tanong, Kuya Michael, one hundred pesos, pera o kahon?
Oh, oh.
Kahon na lang po.
Kahon.
Kahon, kahon. Ayan, dagdagan natin ng isang daan pa, two hundred pesos, pera o kahon? Kahon na lang po. Kahon.
Kahon!
Sige, dagdagan natin medyo malaki, five hundred pesos, pera o kahon? Kahon. Kahon.
Kahon pa din.
Kahon!
Grabe.
Wow.
Sige, forty pa, eight hundred pera o kahon?
Medyo, medyo nahihirapan si Kuya Michael mag-decide.
Kasi pwedeng walang laman ang kahon.
Oo nga.
<laughs>
Pera na lang mo.
Pera!
Pera. Pera.
Sure ka na ba, Kuya?
Final answer na ba? Final answer.
Sige po.
Okay. Okay.
Tatanungin ko muna si Kuya kung bakit pera yung napili na kaysa sa kahon. Uh, malaki-laki na po yun. Okay na yun. Makakatulong na sa pamilya na talaga.
Kung sakali kahon ang pinili ni Kuya, ang laman ng kahon.
Eto.
Ay,
Bye.
Ah, buti na lang!
Ang galing, ang galing kuya.
Congrats, kuya. Congrats.
Congrats.
Congratulations.
Okay.
Dahil mabait naman tayo sa Kabogeros, bibigyan na natin si Kuya ng...
Wow.
Tumataginting na isang libong piso.
Wow!
Yeah! Kuya Michael!
Ah,
Salamat, salamat.
Salamat, kuya.
salamat, kuya.
Ano masasabi niyo po?
Thank you. Maraming maraming salamat po. Hindi ko pa ano, na-expect. Nagulat ako, nakabang pa ako.
Salamat.
Nakakatakot po ba kami?
Salamat, Kuya Michael. God bless you. God bless you, Kuya.
May gusto ka bang i-shoutout, Kuya Michael?
Batiin.
Mga kapatid mo, kuya, batiin mo.
Thank you.
Hello po, sa Cavite City. Sa Riders ng McDo.
Cavite City Rider.
Thank you po, Kuya Michael.
Salamat, Kuya Michael.
Yeah, thank you.
Buhay ka, Kuya Michael. Bye. Bye. May isa na naman tayo na pasaya.
Hello mga kakulay, andito kami ngayon sa Kawit. Maghahanap kami ng pwedeng matulungan ngayong Labor Day. Tingnan natin kung sino yung maswerte nating matutulungan. Let's go!
Naglakad kami at nag-ikot para humanap ng isang magiting na worker. Sa kalagitnaan ng aming paghahanap ay napadpad kami kay Ate Che.
Anong, anong pangalan niyo, ate?
Che, che, che.
Ate, ah, ilan taon ka na, ate?
thirty-six po.
thirty-six? May ano ka na ba, ate, pamilya?
Meron.
Ilan, ah, ilan ang anak mo?
Dalawa.
Ah, dalawa. So, ano, ah, may game kasi kami dito. Ah, papapiliin ka namin kung ah, pera, pera o kahon.
Yun. Okay lang ba yan, te?
Okay lang po.
Napanood mo na ba yun?
Napanood mo ba yun dati?
Napanood ko na po yun sa ano.
Ah, ba, ah, umpisahan muna natin sa ano, one hundred pesos o kahon.
one hundred o kahon?
Kahon po.
Kahon!
Eh kung gagawin ko two hundred, two hundred o kahon?
Kahon pa rin po.
Kahon!
Eh kung dagdagan natin ng konti, pagawin natin four hundred, four hundred o kahon?
Kahon pa rin, sir.
Kahon!
Eh kung gagawin yung five hundred, five hundred o kahon?
Kahon pa rin, sir.
Kahon?
Eh kung gagawin ko eight hundred, eight hundred o kahon?
Kahon pa rin, sir.
Kahon pa
Kahon pa rin. Ate, yung kahon pwedeng walang laman.
Isang libo o kahon?
Yun! Yun.
Kahon pa rin, sir.
Kahon talaga.
Kahon!
Sure ka na ate, kahon?
Hindi na magbabago ang isip mo.
Ayaw mo ng isang libo?
Gusto rin, sir.
Ano ate?
Last chance!
Lang po. Kahon.
Sure? Oh, sige ate, buksan mo. Ayan.
Sir.
Ha?
Ang laman ng kahon ay!
Wala.
Okay ba yan ate? Wala.
Okay lang po.
Ah, pero sa amin, hindi naman pwede yung wala.
Okay lang po.
Bibigyan ka namin ng isang munting kahilingan na para kung para sa pamilya mo o para sa'yo.
Grocery na lang po ba?
Ah, grocery na lang. Anong grocery?
Kahit ano po yung pambahay po.
So, ang gagawin natin eh, pag-grocery natin si ate, mag-grocery tayo para mabigay natin kay ate bago siya mag-out. Sige ate, antayin mo na kami ate.
Thank you!
Balik kami, ate.
Thank you po.
Ang huling bayaning aming pupuntahan ay talaga namang napakalapit sa aking puso. Ang mga guro. Isang dakilang guro ng Cavite, si Ma'am Marilyn Calvo. Siya ang napili kong sorpresahin at bigyan ng importansya sa araw na ito at saluduhan. Dahil sino nga naman ang hindi sasaludo sa isang guro na nagbibigay ng kaalaman sa bayani ng ating lahi, ang mga kabataan.
Naman.
Marilyn, si Ma'am Marilyn ay isang public school teacher.
Ng uh, Florante Ilano Memorial Elementary, Elementary School.
Salamat, ma'am, sa uh, pagpapaunlak sa amin ngayon. <laughs> Dahil May one ngayon, ma'am, May one, it's Labor Day. Uh, binibigyan namin ng importansya, binibigyan namin ng tribute yung mga taong talagang malalaki ang ambag sa lipunan na hindi masyadong nabibigyan ng atensyon. At dahil special na special lang uh, mga guro para sa akin, maglalaro lang tayo ng simpleng laro.
Yun.
Ayan.
So, yan.
<laughs> Ang larong ito ay tatawagin natin Kuwarta o Kahon. Simulan natin sa one hundred pesos.
Okay.
one hundred o kahon?
Kahon.
Kahon! two hundred pesos. two hundred o kahon?
Kahon. Kahon.
Kahon!
Kahon pa rin si ma'am.
Yata mababa.
Mababa yata. Itaas na natin.
Ah, taas natin, taas natin.
five hundred.
Okay.
Kuwarta o kahon?
Kahon pa rin.
Kahon pa rin.
Kahon!
Kahon pa rin.
<laughs> Talagang ang mga guro eh, talagang palaban yan. <laughs>
Ano?
Masinop sa pera.
Masisid. At ito na, seven hundred. Kuwarta o kahon?
Kahon.
Kahon.
Kahon! <laughs> Ma'am, re-remind lang kita na yung kahon ay pwedeng walang laman.
Okay lang.
<laughs> Ang next na tawad natin ay eight hundred. Kuwarta o kahon?
Kahon.
Kahon.
Kahon!
Kahon.
Tataas na natin ulit. Gagawin na natin one thousand pesos. Kuwarta o kahon?
Kahon.
Kahon pa rin.
Kahon! Kahon ang napili ni ma'am. Sure na sure na ba, ma'am?
Kahit ano laman.
Ayan.
Ayun.
At dahil dyan, bubuksan na natin ang kahon.
Pag walang laman, akin na lang kahon.
Yeah!
Wala
<laughs> Walang laman.
Okay lang yan kahit walang laman. May pang araw-araw pa lang.
Yun. Hindi kami pumapayag na gano'n na lang yun.
Oh.
Hindi nyo ba nakita nung binuksan niyo yung kahon, may lumabas na genie? Yun.
Ay.
At dahil may lumabas na genie ngayong gabi, tutuparin namin ang isa.
Alam ko ikaw yung genie eh.
<laughs> Tutuparin namin ang isa sa iyo mga wish. Yeah. Pero mabang simpleng kahilingan para mapawi ang iyong konting pagod at mabigyan ka ng konting kaligayahan ngayong gabi.
Ah, wala lang. Simpleng pagkain sa mga bata sa amin.
So, ibig sabihin ba, ma'am, grocery?
Pagka.
Ayan!
Yun. Grocery.
Dahil dyan, babalikan natin si ma'am, ang dakilang guro ng Cavite, para ihandog ang ating maiksi at maliit na sorpresang grocery.
Malapit nang lumabas ng shift si Ma'am Thea. Orderin na natin yung Chicken Joy. Dito, bida ang saya. Pero para sa amin, bida ang mga manggagawa na lumalaban ng patas sa buhay.
Mga kakulay, tapos na kami mamili. Sana maging malaking tulong to para kay ate. Mabigay na natin. Okay guys, nabigay na natin kay ate. Sobrang nakakatuwa kasi natulungan ko yung kagaya ko dati na nagtitinda lang. Sobrang na-appreciate ko yung saya ni ate. Sana makatulong pa kami sa mga susunod na vlog na ganitong content din.
Ang oras, ten forty-nine. Binalikan natin si Ma'am Thea para sa Chicken Joy ng mga chikitings niya. Bigay na natin.
Let's go, let's go, let's go.
Hi, Ma'am. Hi, Ma'am. Ito po, as promised, Chicken Joy for you and your family.
Thank you po.
Thank you, thank you very much. Ito po. Salamat po sa lahat ng mga ginagawa ninyo. Uh, sa wakas na tapos na rin natin bigyan pagkakataon na pasayahin yung mga ano, bayani. Once again, happy Labor Day.
Ah, bro. Nakakapagod pero very fulfilling. Uh, ngayon papunta kami kay Teacher Marilyn, ang ating public school teacher. Regalo natin kay Teacher Marilyn eh. Mabigyan natin siya ng konting ngiti. Yung konting ngiti na yun talagang magpapangiti ng ating mga puso din eh. Ayan na siya.
Salamat sa pagbibigay ng wisdom at leksyon sa mga kabataan. Isang tunay na bayani. Ramdaman niyo ba kung gaano kasarap yun? Ang public school teacher, binibigay niya yung sarili niyang sweldo sa mga kabataang walang makain. So binibigay niya yung sweldo niya dyan, mga pagpakain lang ng mga estudyante. Ah,
Um,
pagod.
Yung pa ako.
Pero worth it. Grabe yung experience na to, no?
Mm.
Mm. Noong una, kinakabahan pa ako eh kasi baka hindi natin maibigay yung hihilingin sa atin ng mga bayani na workers natin napili.
Mm. Oo.
Uh, napakahalaga pa naman ng araw na ito. Sa isang taon, ito lang yung pagkakataon na mapakinggan yung boses nila.
Mm. Oo.
Ayaw na ayaw ko sanang madismay sila. Pero ang nakakagulat, binigyan na natin sila ng tsansa na humiling ng kahit na ano.
Mm.
Kagaya ng case ko, si Ma'am Thea. Parang nahihiya pa siya. Ayaw, ayaw niya pang manghingi.
Oo nga eh.
Alam mo talaga na itong taon to sanay sa hirap. Lahat ng kung anong meron siya, kahit kukonti, eh, dala ng pagsusumikap.
Oo.
Yung sa case ko naman, si Kuya Michael, naspatan ko siya kanina eh, habang bumabiyahe tayo. Nakita ko siya, nakatingin lang siya sa phone niya, tapos naghihintay ng book. Sino kanino siya magde-deliver. Hanggang sa nung kinausap na natin siya, pinapapili na natin siya kung pera o kahon.
Hmm.
Nung nasabi na natin na parang eight hundred, kinuha na rin niya eh. Kasi parang bayad na siya for the day eh. Eh, naisip niya, siguro pag kinuha niya na yung pera, makakapagpahinga na siya.
Mm.
Diba? Mas makakasama pa niya yung pamilya niya.
Tama. Yung sa akin naman, naghahanap tayo, sakto nakakita ko ng nagtitinda. Sabi ko, yun na lang ang gusto kong tulungan. Dati nagtitinda lang din ako eh, ng ice cream, ganyan. So parang alam ko yung feeling ng hindi, <laughs> nagtitinda ng ice cream.
Maging ice cream?
So parang yung hirap tsaka pagod, lalo na sobrang init ngayon. Alam ko nahihirapan si ate. Kaya nung natulungan natin siya, tapos yun nga ang pinili niya yung grocery para sa pamilya niya. Sobrang sarap sa feeling na makatulong.
Yung sa akin naman, si Teacher Marilyn.
Mm.
Naalala niyo ba si Teacher Marilyn?
Ah.
Tumutulong talaga ako, guys. Pero hindi ko naman pinapublicize kasi private individual. Pero ngayon, parang ang sarap din palang i-capture sa camera yung ginagawa mong pagtulong. Hindi para i-brag, kundi para maka-inspire ka ng mas marami pang mga tao na tumulong din kagaya ng ginagawa mo, even sa small ways. Gaya ngayon, araw ng mga manggagawa, araw ng mga bayani, makabagong bayani. Simple lang naman yung tulong na inabot namin eh. Hindi naman to yung tipong, di ba, mga kotse, bahay at lupa, simpleng grocery, simpleng Jollibee, simpleng kaligayahan. Pero yung essence na binibigyan mo sila ng tribute sa contributions nila, eh sobrang laking bagay. Kay Teacher Marilyn, sobrang natouch ako, mga bro. Kasi sobrang lapit talaga sa puso ko ng mga teachers. Sobrang naiyak ako kasi sobrang liit lang ng sweldo nila, guys.
Mm.
Binubuhos nila yung buong buhay nila para lang para lang maturuan yung mga kabataan. Ilagay sa tamang landas yung mga kabataan. Imagine niyo yun, isasakripisyo mo yung buong buhay mo para ituwid yung mga buhay ng mga kabataang Pilipino. At mas lalo akong na-touch kasi nag-message si Teacher Marilyn sa atin. Sabi niya, yung binigay nating grocery, makakarating sa mga estudyante niya. So yung fact na hindi siya nagdamot ng oras niya, ng buhay niya, ginugol niya sa mga kabataan. At yung simpleng binigay natin sa kanyang grocery, in-extend niya pa yon sa mga estudyante. What a very selfless person. So, mabuhay kayo mga guro. Saludo kami sa inyo.
Salamat po.
Okay.
Maraming salamat sa lahat ng mga magigiting na manggagawa.
Saludo po kami sa pagod na binuhos nyo at trabaho na nilaan nyo para sa bayan natin.
Kung wala po kayo, hindi talaga mabubuo. Parang ang mundo kasi parang puzzle yan eh.
Hmm. Kung wala sila.
Kulang talaga pag wala sila, ating mga bayani.
Mula sa amin dito sa Kabogeros Bootcamp, saludo kami sa lahat ng mga manggagawang Pilipino.